Ya. Sabutan.
Sarap yan sa ano, sa may uh, adobo sa gata.
Ba, sabutan ba? May dana ito ka na.
Bayawak.
Hindi ba yun?
Ano-ano na lang ka naman, makarek baboy.
Hey, libat mo na ako dyan.
Oh, para medyo
Tinatay ko na pa rin yun, luto na to.
Adobo sa gata.
sarap-sarap ang ating ano.
Oo, ka-apat ka ka kwatro. Stand. <laughs>
Sabi na.
Hmm, para maano yung mga kinain niya.
Ah, sa may, sa amin kasi sa Manila walang ganyan eh, walang bayawak ng mga
Meron.
Meron yan.
Meron eh, hindi naman ano, yung sabi mong bihira lang din ako
Buhaya pa nga.
Biyawa kanal.
makaka bihira lang din ako makakain ng ganyan.
Hindi ka tayo, maraming buhaya doon.
Makakain ka na na rin, di pa?
Buhaya, yung mga police traffic, mga buhaya.
O yun.
<laughs> Sige, kay, kay Jerry, ganyan din yung pina...
Walang kalaman-laman ng bituka eh.
Wala.
Isang linggo na ano, wala na ang langsa yan.
Yung nahuli namin dyan, malaki pa din eh.
Laking tiyan.
Doon. Doon, ganyan di kita ba?
Dalawang kilo siguro yan, no? Higit.
Baka may yun dalawang kilo to.
Dati, ano yun, ano ganyan dati mga binibenta niluluwas pa ng Maynila, ano?
Ha?
Dati may niluluwas pa ng mga Maynila, yung mga hinuhuli pa, panggamot, panggamot daw sa mga ano, yung,
Ah, yung inuhuli, ba? Pinagbawal na.
Gamot yung abdo niya.
oo.
Yung abdo niya, gamot.
Oh, yung mapa, uh, mapait ano.
Oh, gamot yan sa hika.
Dati na inuhuli nga.
Pinag, pinagbawal na ng D N R yun eh.
Yung ano, may toko, naabot ako dati dito, toko eh.
Ah, ito ko, oh, dati eh.
Toko, ano.
Dati.
Kumain ka to ko?
Hindi.
Ha?
Binibenta naman yun.
Hindi, di ko.
Gamot, dinadala.
Pero, siyempre, para titikman eh.
Gamot na yan nalagyan sa buyon, dala sa galing dala sa ibang bansa.
Dinadala sa ibang bansa.
Oo nga, yung mga dati, di ka, niluluwas-luwas pa na.
Oh.
Malalaking ito. Di, at balik si Babi.
Yan, dami yun dyan eh.
Namalang mo siya Batman, Babi, pabalik. Bulacan. Kapo na kayo nagpabulakan na.
Oo nga, mga ano na, patanghali na rin eh.
Tunguli ah. Maaga pa si Christian Maris doon, kapo.
Gawa ng din sa may ano, opisina.
Kami, larga pa kayo.
May, oo, oh, tsaka may nag, ano, espalto.
Uh, hindi naman nag-isbal to ah. Nagbabaklas.
Par, eh di, di